Makeup artist ni Kim Chiu na si Mama Jake, ibinida kung gaano kasweet si Paulo Avelino sa kanyang alaga. Sa dressing room, mala Disney princess ang aktres. Sinusubuan pa ng lunch. Iba pala talaga ang love language ng isang Paulo Avelino. Hatak na hatak na naman ang mga fans. Matagal ng makeup artist rito si Mama Jake, kaya alam niya ang mga ganap ni Kim Chiu sa likod ng kamera. Bibihira lang maglabas ng ayuda, ngunit hihimlay ka sa kilig. Ibang klase pala magmahal si Paulo. Baby kung baby ang mapapangasawa. Kaya pala love siya ng Chiu family dahil sa kanyang pagmamahal na ipinapakita. Ayon nga sa mga reactions ng fans, salamat sa bagong balita na ito. Tuluyan na naman kaming kinilig. Thank you, Mama Jake. Ito ang pinakamasarap na ayuda na natanggap namin. Sa tagal mo alaga si Kim Chiu, ngayon ka lang din kinilig dyan. Bakit noong sila pa ni Gerald Anderson at Xian Lim, walang ganyang moment? Iba talaga ang nararamdaman namin kay Paulo. Bagay na bagay sila ni Idol. Wala na kaming ibang nakikita na lalaki na katulad mo. Gawin mo lang kung saan kayo magiging maligaya at Pau. Stay strong, stay in love forever, supporters. Nakakataba ng puso ang mga sinasabi ng fans. Love na love ang couple. Layag na layag. Nawa, hindi magbago ang pakikitungo ni Paulo Avelino.